Dadamayan ka namin, mahal ka namin, tama na. Tama na, huwag ka na kumanta. Sige na, baka mapatay pa kita dito.
Hindi naman kayo. Pero ako lang nagtuturo sa inyo.
Okay na yan.
Okay na, okay na.
Okay na. Ako gano'n kasi kayo, go vocal disco. Eh, <clears throat> try ko lang vocal ko, oh.
Sige.
Sige, ano kakantayin natin dyan?
Yung mapa.
Mapa. Okay, sige.
Mas maganda itong aralin mo.
Usog ka rito konti. Upo ka rito na maayos. Yan.
Tingnan natin.
Mapa. Ako mukhang maganda yan, ah.
Mama, kamusta na di na? Tayo laging nagkikita, miss na kita sobra.
Ayun, ganda, ganda.
Lagi na lang kami ang nauuna. Di ba pwedeng ikaw muna, akin ang pangamba? Dahil ikaw aking mata sa tuwing Mundo'y nag-iibang dahilan ng aking paghinga.
Let's go. Kaya huwag mag-alala, ipikit ang iyong matatana.
Pahinga muna ako na.
Uy!
Nagpa-vlog kami, gagi. Nag-video kami.
Ba nagagawa yung kumakanta kayo?
Oo, oh, nagkumakanta
Hindi kayo tayo sa boses nyo. Ang papangit.
Ay, taray.
Grabe ka naman.
Taray. Kung makapagsalita ka, alam mo, ang ganda ng boses.
Di ba alam?
Oh.
Sa lugar namin, ako ang pinakamagaling singer doon.
Ay, wow. Taray.
Nagtuturo ako ng voice lesson eh.
Ibig sabihin yung kinaka... Hindi kami, hindi ka nagagalingan sa mga boses namin tatlo.
Kahit bata, di magagalingan sa inyo eh.
Ay.
Grabe.
Siguro man, siguro sobrang galing mo, ano?
Parang, parang yung pagkakasabi niya, mas masakit pa sa sinapak ako eh.
Mm. Parang may paninindigan.
Ibig sabihin, may gusto kang patunayan sa amin.
Ayokong sabihin, pero siyempre gagawin ko kasi naiirit ako sa boses nyo, papangit!
Pasensya naman kung gano'n.
Tam, tignan yung tono. Tignan mo, mama nga. Tignan mo yung pakinggan mo yung tono, ha. Oh, tignan. Mama!
Ayaw, huwag na ituloy, huwag na ituloy.
Oh, ito. Tignan mo.
Mama,
Oh, huwag na.
Pa- Pakinggan mo muna, oh.
Mama, kamusta na di na?
Oh, ikaw, ikaw, ikaw.
Mama, kumusta na di na?
Hindi ko alam kung ano ba kayo, kulang ba yung ngipin nyo?
Oo.
Para maging buto.
Ibig sabihin, marunong ka. Oh, upo ka rito.
Subukan.
Makinig kayo sa akin, ha.
Sige nga, sige nga.
Oh, sige nga.
Subukan. Paano ba?
Matignan natin, matignan.
Mag-vocalize muna ba? O ano ba?
Ito, ito.
Eh, makinig kayo sa kanta ko.
Ah, sige. Ano ba yung gagawin ng tono?
Tono nun, di ba? Mama,
Oo.
Paano?
Mama.
Sasabayan namin yan?
Oh, sabayan niyo ako. Tatlo tayo, sabay tayo. One, two, three, go.
Mama.
Mama!
Mama!
Teka, papangit na bo- Ayusin niyo naman, boses niyo, papangit.
Sige nga.
Papangit na boses niyo.
<laughs> Sige, ano? Ano?
Mama! Ulit, one.
Ma'am!
Mama.
Okay, one, two, three, go. Mama!
Mama!
Mas maganda, tuturuan ko kayo mag uh, voice over.
Hmm.
Voice over.
Voice over? <laughs> Parang sa'yo ko lang narinig yan, ah.
Tuturo ako sa lugar namin, voice over.
Ah, pa paano yan? Paano yung voice over na yan?
Makinig muna kayo, ha? Huhu!
Oh?
Pag mataas, huhu!
Ah?
O pag mababa, ha ha!
Ha? Ha?
O pag pinagsama, pagsasabay ko, huhu! Ha ha! Bakit?
Parang, parang naging animal na.
Ganun talaga yung ano nun, tono nun. Alam mo, ay, mga bata kasi hindi kayo marunong magkanta eh.
Ano tawag doon sa vocal na yun? Ba't parang parang naging animals na yung ano? Paano, paano?
Ang, ang tawag doon, jamitic.
Sabi.
Jamit.
<laughs> Dramatic.
O, tema. Huhu!
Voice over.
Ha ha!
Ah, game.
Oo. Ikaw nga, ikaw nga muna.
O,
Hmm.
Tama ba?
yan. Kaya ano, magana.
Ginawa ko sa'yo eh.
Ah.
Voice, voice over to. Voice over.
Oh, ang tawag sa voice over na jamitic.
Dramatic voice over.
Oh.
Oo.
Huhu! Ha ha! Ay, parang
Bakit meron? Bakit may pag-ano naman?
hindi kasi, siyempre ka, sa, sa, diba, sa nakita ng singer na walang reaction, kanta lang ganun. Ha ha ha! Siyempre, malulungkot yung tao pag nanonood, kaya iba gumagano'n eh.
Cute.
Ha ha ha!
Ah, sige.
Oh.
Gusto ko kaya para mas maganda natin ano, kantahin natin, subukan.
Ah, sige.
Ah, para, para matono niya sa atin na
Oo, yun. Tama, tama. Oo.
O, sige.
maayos. Sige, ako maghawak.
Ngay- ngayon, ngayon, subukan ka namin. Kung, ta kung paano tamang pagkanta niyan.
Okay, ayan. Ayan.
Ah, listen to me.
Okay.
Listen to me pa.
Okay. Ah.
Sige, sige, sige.
Yan, ito na. Ah, ayun, ano ba? Ayan, ito, ito, yan, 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 yan. Uy, may batak ito.
Ready, ready.
May pa-ready. May patakip-takip pa tenga eh.
Mama, kumusta na di na?
Galing!
Mahusay.
Tayo laging nagkikita.
Ay, putang ina.
Miss na kita sobra.
Wow, sweet. Parang ang presko mo doon.
Pas
Lagi,
Ay.
pasok sa tawag ng ano to.
pero kami ang nauuna.
Aba, ganun pala yun.
Wow.
Di ba pwedeng ikaw muna ang aking pangamba?
Ganun ba talaga? Ganun ba talaga yung kanta?
Yung i-feel mo.
Hindi, minsan kasi mali yung ano niyan, yung karaoke niyan.
Ah.
I, Dahil mata sa tuwing mundo'y nag-iibang dahilan ng aking paghi.
Ayan.
Huwag mag-alala, ipikit ang iyong mata, tara, pahinga muna,
Tara.
Tingnan mo ka.
ako na.
Ikaw, tinuturo-turo mo kami, putang ina. Alam mo, ganito, tama na.
Kala ko ano.
Alam mo, mahal ka namin eh.
Tawag ng kalikasan, pasok eh.
Actually, mahal ka namin, tol. Ah, kung may problema ka, sabihin mo lang sa amin, ha?
Oo, dadamayan ka namin.
Huwag mo dad dadamayan ka namin, mahal ka namin, tama na. Tama na, huwag ka na kumanta. Sige na, baka mapatay pa kita dito.
Hindi na naman kayo. Pero ako na nagtuturo sa inyo.
Tangina mo, kumakanta kami.
Tangina ka, hayop.
<laughs> Gago, panira na talaga po. Kat mo na nga muna yan, tangina niyan.
Gagi ka.
Yo, hello, what's up mga ka-host? Tuloy lang saya. Good vibes. Peace up, peace up. Let's go.